You may call the barangay, kuya.
You want us to do your job.
My job. I'm not asking you to do my job. I'm asking you is to protect us kasi...
So you want us to protect you.
Oh my God.
Hello guys, anong gagawin nyo kung sa inyo mangyari itong scenario na to?
I'm what?
I need to call the barangay. You have to, ano na lang po.
Yes. We don't know the guy.
We have to step outside? Are you for real? Are you for real? You didn't even stop him. You didn't even stop him.
Okay.
My God. You're on camera. You're on camera. Kitang-kita ka sa camera. Don't worry, ate.
You're an employee here and we're just customers.
Are you the manager here? Are you the manager? Are you the manager, kuya? Are you the manager? We're the customer.
We don't even know the guy.
I'm calling the barangay.
Yes.
And then you're asking us to step outside.
Yes, because you saw the guy.
Because of what? Because of what? Yeah, he's attacking us.
You saw what he's doing.
Yeah, he's attacking us out of nowhere.
You cannot do anything.
Then all of a sudden, you're gonna ask us to step outside?
We are not security guard here.
Yeah, that's why you should have handled...
We have to call the barangay.
No, you Okay.
Oh, and then, you may call the barangay, kuya.
You want us to do your job.
My job. I'm not asking you to do my job. I'm asking you is to protect us kasi...
So you want us to protect you.
Oh my God.
Kindly call the barangay.
You want us to protect you?
I'm not asking you to protect me kasi nga...
I just want you to leave the store. Madadamay kami.
Habang inaatake kami sa loob ng store nyo, ganun, kuya. Habang inaatake kami sa loob ng store nyo,
What do you want us to do?
you can stop him from attacking us. God.
How could I do that?
Kuya, pwede mo siyang awatin lang.
Am I a security guard? Why don't you do that?
Hindi, kuya. Kasi kayo yung authorized dito mag-stop sa kanya eh.
Wow!
Para bigyan kayo ng idea kung ano yung nangyari, basahin muna natin yung caption ni Kuya na nag-upload ng original video. Sabi niya nangyari daw to sa Starbucks Kalayaan. Background story is I'm in line waiting para maka-order, then pumasok sa Starbucks asking for cash and I said, sorry, I don't have, kasi cashless talaga. And then biglang sumigaw ng hindi naman kita inaano ah. Then nagulat yung isang customer na girl sa likod ko kasi ganun naging reaction nung guy na namamalimos. That's why she called the barista, which is manager pala. She said, kuya, and then pointed it to the namamalimos. And then sumigaw ulit ng di naman kita inaano ah, bakit mo ko sinusumbong?
Then push the girl, that is where I took the girl and naglakad kami palayo. Then nag-start na magalit yung namamalimos. Kami lumayo na ng super hanggang sinundan kami at sasaktan, kaya umabot kami sa loob ng cashier. Nag-beg kami sa manager for help, lalo ako nag-seek talaga ako ng help. Tapos yung barista, which is manager, he didn't do anything at all. Bagkus, gumilid pa siya para makadaan yung namamalimos, para ma-attack kami, then ran to his office, closed the door, tas dumating si Rafa, yung barista, and stopped the guy from attacking us. Then nag-video na ako, mapanood nyo how the manager handled the situation. So yun daw yung nangyari dito sa video na to. Kaya naman nagsisigawan, especially yung manager ng Starbucks, na sinigawan pa talaga itong dalawang customer na inatake sa loob ng store. Grabe no, new fear unlock na naman to sa akin na mahilig magkape, na kada lalabas ng bahay talagang hindi pwedeng hindi ako bibili ng coffee sa Starbucks. Pero pwede pala talagang mangyari to kahit saan. Pwede kang mapahamak kahit nasa loob ka pa ng tingin mo eh safe na lugar tulad nga ng Starbucks coffee shop. Diba? Imagine, bibili ka lang ng kape, tapos biglang may lalapit sa'yo na mamamalimos sa loob ng store at biglang magagalit, gagawa ng eksena o mag-iiskandalo kapag hindi mo nabigyan ng barya. Pero ang first question dito is, bakit walang security guard dito sa loob ng Starbucks Kalayaan branch na to? Siguro maintindihan ko kapag nasa loob sila ng mall like SM, ganyan. Pero parang first time kong makakita ng Starbucks store na wala sa loob ng mall, na walang security guard. Kasi pwede talaga itong ma-stop or pwedeng magawan agad ng paraan. Hindi na kailangan maghabulan sa loob ng cashier kung merong security guard na pwedeng mag-filter ng mga pwede at hindi pwedeng pumasok, especially yung mga namamalimos, nagsosolicit, kung ano-ano pa, diba? Kung may security guard, feeling ko eh hindi na nangyari itong habulan na to sa loob mismo ng cashier ng Starbucks Kalayaan branch. And hindi natin alam kung may something ba sa pag-iisip nitong lalaki na namamalimos, bakit biglang naging ganun yung reaksyon niya nung hindi siya napagbigyan ng barya. And hindi rin sure kung may nasabi ba na foul or hindi nagustuhan itong namamalimos, bakit siya nag-iskandalo ng ganun. Pero kung ako yung nasa situation nung lalaki na nagvi-video, feeling ko, since nasa loob na ako ng Starbucks, ang initial reaction mo siguro as a customer ng coffee shop na yun is to seek help sa mga staff, 'di ba? 'Di ba? It doesn't make sense kung lalabas pa ako ng store para humingi ng tulong And ayun, siguro initial reaction is really to seek help sa mga employees, sa staff ng Starbucks na nasa loob na ng store. And regarding naman sa naging action, naging desisyon nitong manager Onin na to, I think wala to sa pinirmahan niyang job description, which is to protect the customer kasi, 'di ba? Feeling ko more on store management lang talaga siya, mga ganyan-ganyan. Kaya hindi niya na or hindi na siya nag-exert ng effort na ipagtanggol itong dalawang customer na na-harass sa loob mismo ng store nila. So, hindi rin siya mabiblame siguro kasi feeling ko hindi din siya equip sa mga ganong pisikalan, di ba? What if, oo, tutulong siya, ipoprotect niya yung dalawang customer, gagawin siyang tank doon para hindi sila masaktan. Pero what if hindi siya sanay sa mga pisikalan at in the end, siya pa talaga yung masaktan, di ba? Pero babalik tayo sa main question dito na bakit walang security guard yung Starbucks branch na to kung hindi naman talaga equip sa mga ganitong scenario yung mga employees nila. 'Di ba? Napaka-vulnerable ng store nila, ng mga customers ng Starbucks branch na to. What if hindi lang lalaking namamalimos ang papasok sa store nila? What if mga hold-upper, 'di ba? Pwede silang ma-hold up, pwedeng makuha lahat ng kita ng store nila, pwedeng ma-hold up lahat ng customer nila, and walang security guard, walang employees na pwedeng mag-protect sa property, sa customer sa loob ng store. Sobrang delikado, sobrang delikadong tumambay dito sa coffee shop na to sa Kalayaan. Kayo ba, anong masasabi nyo sa viral video na to? Agree ba kayo sa naging desisyon, naging aksyon nitong Starbucks manager na sa video na to? Comment down below.